Good morning mga Manong friends, samahan niyo ako sa aking biyahe mamayang hapon. Ngayon pupunta tayo ng workshop, may karga na yung truck ko. So tingnan natin kung ano yung mga karga. Tara, let's go. At ayan na po mga Manong friends yung ating karga, dalawang piso na maliliit, bobcat at saka isang generator with lights. Papuntang Riyadh. So muli nyo na naman po akong samahan sa aking biyahe mga Manong friends. Ingat-ingat na lang po sa aking biyahe mamaya. Samahan nyo ng dasal. Salamat at abangan na lang mamaya ang hapon.
Ay, kamag-anak yun. Shout out, ay, suportahan nyo, Manong Obet Rosales Vlog. Yan, sa mga kasuwerd dyan. Sa lahat ng mga taga Saudi, kahit mga Arabo na rin. Pag ano, subscribe na.
Ayan mga Manong friends, nakikita nyo kung sino yung kasama ko.
Yun.
Ito, hindi ko na siya pinapanood. Talagang andito na ako ngayon sa Bukana. Ayan.
City. Welcome po dito sa Bukana. Sana ma-enjoy nyo ang karagatan ng Bukana. Welcome dito sa Mahiwagang Bukana. <laughs> Ayan.
Ayan, salamat. Salamat, idol.
Sige po. Ano ko rin kayo dito, sama ko kayo sa vlog ko.
Sige po. At yan na nga po mga Manong friends, nakaalis na tayo. At dumaan tayo sa restaurant, bumili tayo ng pagkain. Take out lang natin kasi hindi naman pwedeng kumain ngayon dahil siyempre Ramadan. So mamaya pa. Bukas sila pero take out lang. Nagbibinta sila pero ano na, hapon na, alas 4 na. Pero hindi pa pwedeng kumain kaya dinala lang natin doon tayo sa unahan kakain. So samahan niyo ako mga Manong friends sa mamaya doon sa dulo, sa unahan. Kasi pag hindi tayo bumili dito, nasa 200 kilometers pa yung kasunod. Ito, simula dito, puro na yan ano, puro yan na disyerto yung tatakbuhin. Kaya wala tayong makainan, bumili na tayo ng pagkain.
At yun na nga mga Manong Friends, dumating tayo kagabi sa area ng Riyadh alas 9. Tapos doon na tayo natulog. Ang problema, pagdating natin doon sa area, imbis na ibababa na, nagbago ang isip. Kasi ayaw na magpababa doon ng mga luma na mga equipments. Naibaba na yung isa pero binalik din. At yun na nga, nandito tayo, ayan, sa area na to. Doon sa yung mga tapunan. Pero yung dala ko hindi pa itatapon. Ayun oh, yun, napansin nyo doon yung may mga crusher sa area na yan. Ito yung ditong tinatawag na Group 12, yung dati kong pinupuntahan. At dito naman sa workshop ibababa yung ano ko, mga karga. At ang problema dito, walang crane. Hindi ko alam kung kailan ito maibababa. Tapos babalik pa tayo ng Dammam, napakalayo. So, gagabihin na naman tayo nito. Bahala na to mamaya. Hindi ko alam kung ano oras maibaba. Yan mga Manong Prince, kain muna tayo. Diyan sa Bengali Restaurant. Nandun yung ating truck.
Mais li may bañ mooy comme kee ne woon na moom mu ngi nga envoyé ko sama nijaay, moom dafay envoyé kee rek.